Mo, ana.
Mo to giingon lagi nako atong isa.
Uy, ito bay.
Yun, yun mga katusok oh.
Oy, manggaan mo ni.
Buhay pa mga katusok.
Ya ana oh.
Hmm. Yan, huli ni Sir Sumusot. Yan.
Chamba, chamba.
At may, you know, panos. Mga uh, mahigit isang kilo to.
Uy, sa mga na niya mga small kon.
Yan. At kubuto.
Ulo dakuha sa kuan eh.
At pinagbawal na teknik.
Oh. Pinagbabawal na teknik.
<laughs> Pinagbawal na teknik.
Wow. Lapu-lapu blue.
<laughs> Lapu-lapu na green mga katusok.
Nag-green din eh.
Green green grass of home.
Hmm.
Shout out sa manonood.
Yan.
Sana like and share.
Sana ko.
Ay mga bong.
Nag-ana dito ba ana? Uy, tan-aw na ko kini.
Saan si ate niya?
Kuan ni, nani ako ni pato dito sa kuan.
Ha?
Bilang paro.
Unsa ga mulmul gyapon na?
Wala lubay-lubay.
Hmm.
Mo ra gyapon na.
Hmm.
Ay, man, nakalaki yung kubuto. Bong.
Gamay ra ay. Gamay mo ra na oh.
Pareho mga kadako.
Mo ra magkamuto eh. Gamay ra kayo.
Ano kay mga kuan? Shell?
Aw.
Hmm.
Alam mo kag kuan? Ano, na mga inukos kay.
Nagay nukos ako mo nukos bong.
Hmm, mga limang kilo.
Daw. Uy. Kuha din nukos bong eh binako kubutan na bong.
Nukos eh.
Okay.
Ako ah, di balas kay koy.
Ha?
Sakit.
<laughs> Mo, gipanghuwad na ako eh, di ko ganahan. <laughs>
Pag
Sana na nukos sana ko dako. La.
Mari si ugma.
Kaya nga to eh. Wala niya naabtan.
Sa pag-abot nga ni tukso ni gahi ng mayo <laughs> ni gahi ng mayo yung container.
Wala na. Gipugos pa jud ako mga mga one meter akong gi kuan. Gusto ko na.
Ikaw sunod gani butangan mo ng mga tulo ka dupa sumpayan mo na bahalag.
Alanganin man.
Ano ba? Ano?
Yan, thank you. Yan. So binigyan tayo ni Sir Sumusot mga katusok oh. Yun mga katusok, P M lang po sa ating Bonggospeargun. Yan, Bonggospeargun. Location po natin ay Davao, Samal mga katusok. At P M lang po kayo sa ating Facebook page, Bonggospeargun mga katusok. Ayan, mga katusok. Yan, meron pa tayong mga available mga katusok. At gagawa naman po tayo ng one hundred pieces na pang next batch mga katusok. At meron po tayo ng one eight na mga pana, yung ordinary na spear gun. Yun, abangan nyo po mga katusok ngayong katapusan mga katusok. Yan. So yan, ginagawa pa. Ayun yun, no? Yan. Wala pang design. Wala pa pong trigger. Ayan, P M lang po kayo mga katusok sa ating Bonggospeargun. At YouTube channel natin, paki-subscribe and support mga katusok, Bryan the Gifted. Yan. Kung gusto nyo po tumingin sa mga tutorial, andyan po yung mga tutorial natin mga katusok. Ayan. Yan mga katusok, maraming salamat po. Thank you for watching. Bonggospeargun.